Po yung girlfriend niya po, nag-i-invite din po. Siya rin po yung humaharap. Siya po yung connected kay Hector, yung asawa niya po.
Noong October six, nag-post sa Facebook si Yexel Sebastian na umabot sa twenty-six K likes, eleven K comments and one point seven K shares na sinasabing, "People, wala pa kaming statement ha, paalala lang. Ayaw ko lang bumalik sa inyo mga sinasabi niyo, hindi niyo pa alam ang tunay na kwento." Siyempre, hindi pinalampas ng mga netizens na nagbigay ng kanilang mga opinion at comments sa Facebook post na ito. Sabi ng isa, "Diyos mio, investment ang kinuha niyo. Mag-asawa pero ang binigay niyo contract of loan? Ano po ba ang tunay na kwento?" At kahapon nga, October eight, tulad ng inaasahan ng marami, naipatulfo na at meron na ito sa YouTube channel ni Idol Raffy. Marami-rami rin pala talagang nagoyo si Yexel at Mikee dahil humigit kumulang sa dalawampu katao ang pumunta sa studio ni Idol Raffy. Labas pa rito ang mga kinausap lamang sa video call dahil ang iba ay O F W at ang iba ay nasa malalayong probinsya. Humigit kumulang four hundred plus katao ang nasangkot sa naturang scam. Sa isang separate Facebook post ng isang Priscilla LaFountaine, tila nagmamakaawa siya sa mag-asawang Mikee at Yexel dahil binlock daw sila sa Facebook at hindi sila makontak sa kahit saan. Sabi niya, "Sana po kausapin niyo kami. Two months na pong delayed ng aming kita na ininvest namin sa inyo. Kayo ang kausap namin, sana makipag-usap kayo ng maayos. Binlock ako ni Yexel, in-unfriend ako ni Mikee sa Facebook. Bakit po ganun?" Sa panayam sa Tulfo in Action, nasabi ng isang nagrereklamo na nag-invest siya ng isang milyong piso. Ito daw kasi ang minimum amount na pwedeng i-invest at may five percent interest. Aniya, isa siya sa mga masugid na follower ni Yexel sa Facebook at nag-research naman daw siya. Maayos din naman daw kausap si Yexel at Mikee. May contract naman daw sabi ni Yexel pero late na daw ito na ipadala sa kanya. Nang dumating ang kontrata, tila contract of loan lamang at hindi contract of investment. Lumalabas na umutang lang sila Yexel at hindi tumanggap ng investment. Sabi ng isa pang nagrereklamo, personal niyang nakausap, inabot ang pera kay Yexel mismo sa bahay nila sa Las Piñas at contract of loan lang din ang pinirmahan niya. Sabi pa ni Yexel, kung sakaling bumagsak ang business, maaari nilang ibenta ang lahat ng kanilang assets para maibalik ang puhunan ng mga nag-invest. Sa panayam kay Yexel sa programa ni Idol Raffy, tinuturo niya ang isang Hector Pantollana na tila mastermind at signatory daw ng nasabing investment scam. Paliwanag pa niya na hindi siya ang may-ari sa naturang scam at silang mag-asawa ay investor lamang din. Nagandahan daw sila sa platform kaya nag-post sila sa Facebook para makatulong daw sa mga tao na nangangailangan.
Napag-alam ang casino junket, di umano pala ang pupuntahan ng pera ng mga nag-invest at sinabi pa ni Yexel na na-explain naman daw niya ito sa mga investor. Sagot naman ng mga nagre-reklamo, walang nag-explain sa kanila at never daw sila nakipag-communicate sa kanila. Kung kailan napatulfo na sila, tsaka lamang sila sumagot. Ngayon lang din daw sila nakarinig ng pangalang Hector Pantollana at wala naman daw nabanggit kahit kailan na ganitong pangalan sa kanila. Ano sa tingin niyo mga kaintriga? Totoo kaya ang sinasabi ni Yexel Sebastian sa panayam sa kanya? Sabay-sabay tayong mag-Tulflix mga kaintriga at panoorin natin sa channel ni Idol Raffy.
That's it for this video, mga kaintriga. Like, comment, and subscribe kung nagustuhan nyo ito, and see you next time.